Pagpatuloy po sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Alam niyo po dito sa dito sa tanong na ito, no, ho, ay bibigyan po natin ng paglilinaw itong tanong na ito. Sabi po dito, so sana po maliwanagan po ang bawat isa sa atin kung hindi pa ho tayo nakakaunawa sa kasulatan. Sapagkat ho, kung naghahanap tayo ng kasagutan sa pamagitan ng banal na kasulatan, paniwalaan natin. Ano ho? So ito yung tanong na masagot po natin. Paano naging dalawa ang tagapagligtas? Asan ang talata na dalawa ang tagapagligtas? So ang ating sasagutin at aalamin natin ang tagapagligtas. So ngayon, dalawa nga ba ang tagapagligtas?
So ating alamin sa pamagitan po ng salita ng Diyos at ay babasahin. Ngayon ay kayo ba'y agree na dalawa ang Diyos? Sino ang disagree? Pakitype nga po sa comment section. Okay, sino kaya dito nga uh, agree at disagree? So ang tanong natin, paano daw <laughs> naging dalawa ang tagapagligtas? Ay di alamin natin muna. No, eh kayo, baka alam ho ninyo, ilan ba ang tagapagligtas? Tagapagligtas? Isa lang ba ang kinikilala ninyo? Sino ba ang kinikilala ninyong tagapagligtas? Maka, pwedeng makatulong po yung mga nakikinig dito. Nakakarating po ba ang ating boses? Meron ba tayong sounds? Meron po ba? Yan. Tanong ko po sa inyo, ilan ba ang tagapagligtas? Sino ang tagapagligtas? So ngayon, parang may pagdududa ang tanong na ito, paano naging dalawa ang tagapagligtas? Paano daw? So parang may pagdududa. Ngayon, para hindi tayo magduda na dalawa ang taga- tagapagligtas, ating aalamin ito sa kasulatan. So babasa tayo ng talata. So nasan daw yung talata? Unang-una, babasa tayo dito sa mga sulat ni Propeta Isaias. So listen to this. Ito po yung sagot muna natin. Unang-una, makikita natin, siyempre, ang ating pong pananampalataya sa Ama at sa Anak. Kaya dapat makita natin yung Ama tagapagligtas, yung Anak tagapagligtas. Okay? So ito po ang sagot muna natin sa Isaias sixty-three sixteen. Ano ang sinasabi dito? Sapagkat kayo ang aming Ama, kahit na hindi kami kilalanin ni Abraham at ni Jacob na kanilang lahi. Totoo, PANGINOON, kayo ang aming Ama, ang aming tagapagligtas mula pa noon. So, yung Ama, tagapagligtas. Okay? So, yung Ama may anak. Tanungin naman natin, yung bang anak, tagapagligtas din ba? So, may nakuha na tayong isang talata. So, kailangan makita pa natin yung isa pang tagapagligtas kasi ang tanong niya, paano naging dalawa ang tagapagligtas? Asan ang talata? Ito po ang sagot natin. Ito yung una, yung Ama tagapagligtas. So, kukunin din man natin yung kanyang anak tagapagligtas. So, basa din tayo.
Babasa tayo dito sa John three sixteen. Para makita natin, ang sabi ng Diyos Ama, sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang kanyang anak dito sa mundo upang hatulan at ng parusa ang mga tao, kundi upang iligtas. So ang tanong natin, ilan po ba ang tagapagligtas natin? Yung Ama tagapagligtas, binasa natin sa Isaias. Pangalawa, sinabi ng Ama, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Ang sino daw sasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi pumarito yung kanyang anak para hatulan, kundi upang iligtas. So ilan po ang tagapagligtas? Yung Ama at yung kanyang anak. Sana po na nasagot po natin itong tanong ni Ikes. Salamat po. Sana naintindihan po ninyo. So hanggang dito lang po mga kapatid, dahil kung kayo po ay nag-participate at naunawaan po ninyo, paki-comment po. So yun lang po ang ating isasagot ngayon sa ating maiksing pag-aaral at alam ko po eksakto ang sagot natin. Wala na tayong ibang hahanapin pa kung sino pa ang tagapagligtas. Walang iba kundi yung Ama at si Kristo ang tagapagligtas. Okay po? So may question po ba kayo? O ngayon ha, at uh, may tanong po ba kayo? Siguro naman po ito ay sapat na at napatunayan natin yung itinatanong na ito. Unang-una, dalawa ba ang tagapagligtas? Tama po yun. Para sa kanya, mawala ang pagdududa, kunin natin ang mag-amang ito. Ako at ang Ama ay iisa, ibig sabihin, tagapagligtas yun. Nakasulat po yan sa Juan. Basahin natin yung Juan ten thirty. Diba? Sabi ni Jesus, ako at ang Ama ay iisa. So, ibig sabihin, mag-ama po, tagapagligtas. Yung Ama, tagapagligtas, yung anak, tagapagligtas. So, yan, malinaw na po. Ano pa ang ating hahanapin? Diba? Kasi tagapagligtas eh. Kung mamamatay ka, siya rin ang magbibigay ng buhay. Ano? Bibigyan ka ng buhay. Yung anak magbibigay ng buhay, yung anak, yung uh, ama magbibigay ng buhay, yung anak magbibigay ng buhay. No? So yan po. O, basahin natin ang mga talata.
Para magkaroon tayo ng linaw. May kapangyarihan ang Ama na magbigay ng buhay. Uh, ganon din naman, may kapangyarihan ako na kanyang anak na magbigay ng buhay. O, di ba? So, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan, yung Ama at yung anak nagbibigay ng buhay. So, ano pa ang pwede nating isagot? So, dito malinaw na po. Walang ibang magbibigay ng buhay kundi ang Ama at ang anak. Ang magliligtas ng ating buhay, yung Ama at ang anak. So, kilalanin mo yung tagapagligtas, yung Ama at yung kanyang. So, salamat po ng marami sa inyo. Naway bigyan kayo ng uh, katalinuhan ng Diyos na maunawaan ninyo ang mga bagay na yan. Okay? Please comment down below kung tama ang sagot natin sa mga tana- tanong na ito. So, sinagot lang po natin ang tamang kasagutan dito po sa inyong mga katanungan. So, pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoong Hesus. So, salamat pong muli. Amen.